Magandang araw ng Lunes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Inaasahang bibilis na ang mga biyahe sa pagitan ng mga bayan ng Balagtas at San Rafael sa Bulacan sa pagbubukas ng bahagi ng Arterial Road Bypass Project o ARBP. Pinangunahan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpapasinaya sa Contract Package 4 ng ARBP Phase 3 ngayong araw. Sa mensaheng binasa ni Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Jr., sinabi ng Pangulo na patunay ito ng pagpupursige ng administrasyon na makamit ang mithiin nito tungo sa bagong Pilipinas. Binigyang diin ni Marcos ang kahalagahan ng infrastruktura, lalo na sa sektor ng transportasyon, para mapabilis ang galaw sa pagitan ng mga tao, bilihin at serbisyo. Ayon pa sa Pangulo, mapapaunlad nito ang industriya ng pagsasaka sa Bulacan at magpapasok ng dagdag na pamumuhunan at trabaho. Ang ARBP Phase 3 ay may habang 22.4 kilometers at kinabibilangan ng 10 tulay, 3 flyover at pagpapalawak ng Plaridel Bypass Road. Mula sa dating isang oras, mapapaikli ng ARBP Phase 3 ang biyahe sa pagitan ng Balagtas at San Rafael ng hanggang 24 na minuto. Magbabalik ang libreng sakay sa mga jeep at bus sa darating na Nobyembre hanggang Disyembre ngayong taon ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sinabi ni LTFRB Chair Teofilo Guadiz III na maglalabas ng budget na 1.3 billion pesos ngayong buwan para sa pagpapatupad ng libreng sakay simula sa Metro Manila. Ayon kay Guadiz, hindi lamang sa EDSA Carousel magkakaroon ng libreng sakay, kundi pati na rin sa mga piling linya ng jeep. Target aniya ng LTFRB na ipatupad ito sa Nobyembre at Disyembre bilang maagang pamasko sa mga commuters. Ang libreng sakay ay dating proyekto ng LTFRB at Department of Transportation na inihinto bago pumasok ang 2023. Sa tala ng Department of Budget and Management, mahigit 164 na milyong pasahero ang nakinabang na sa libreng sakay noong nakaraang taon. Isinasaayos ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang modernization program upang mas mapaigting pa ang kakayahan ng militar na protektahan ang Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas.
Ayon kay AFP Chief General Romeo Brawner Jr., kasalukuyang isinasagawa ang pagsasaayos na ito sa Horizon 3 ng AFP Modernization Program. Aniya, base ito sa rekomendasyon ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Ayon kay Brawner, nais ni Teodoro na i-revisit ang Modernization Program at magsagawa ng Re-Horizon. Paliwanag ni Brawner, ginawa ang nasabing mga rekomendasyon bago pa man mangyari ang water cannoning at laser pointing ng China sa ilang barko ng Pilipinas sa bahagi ng West Philippine Sea. Ang orihinal na layunin ng Horizon 3 ay territorial defense kung saan kailangang hintayin muna ng militar ang mga banta bago ito makipaglaban. Ngunit dahil sa mga pangyayari sa West Philippine Sea, magiging proactive na aniya ang estratehiya ng bansa, partikular sa pagtatanggol sa EEZ ng Pilipinas. Sa pamamagitan aniya ng pagbabagong ito, inaasahang mapoprotektahan ang mga islang pag-aari ng Pilipinas sa West Philippine Sea tulad ng Pag-asa, Panata, Parola, Likas, Patag at Lawak. Gayon din ang Kota Island, Likas Island, Rizal Reef at Ayungin Shoal. Para maisakatuparan ang misyon na ito, sinabi ni Brawner na kinakailangan ng AFP ang mga makabagong kagamitan at karagdagang multi-role fighters o MRFS. Iniutos ni US President Joe Biden ang pagpapadala ng mga barko at eroplanong pandigma sa Israel matapos ang ginawang pag-atake doon ng militanteng grupo na Hamas. Ayon sa Pentagon, ipapadala nito ang aircraft carrier USS Gerald R. Ford kasama ang mga sasakyang pandigma sa silangang bahagi ng Mediterranean. Kinumpirma naman ng US Central Command na nagsimula ng magtungo sa kanilang pwesto ang mga naturang sasakyan. Ayon kay Senate Majority Leader Chuck Schumer, hindi bababa sa 4 na Amerikanong nasawi dahil sa karahasan sa lugar. Samantala, sinabi ng White House na nakipag-usap si Biden kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu noong linggo at ipinaabot ang karagdagang tulong para sa Israeli Defense Forces sa mga darating pang araw. Inakusahan naman ng Hamas ang Estados Unidos ng aktwal na paglahok sa agresyon laban sa mga ito dahil sa pagpapadala nito ng mga eroplano. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 77 days na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.